What's up mga kamigo? Bakit uh, itong motor na pinapakita ko? <laughs> Kasi nag-order kasi ako ng ito, tawag fender. Uh, medyo malabo na kasi yung kulay. Tapos gusto ko dahan-dahan uh, palitan kasi ayaw ko ipa repaint kay baka ano ano lang matanggal din ulit. So ang plano ko na ito, nakabili na ako nito. Yung fender na yan. Ito na, dumating na yung order natin. Galing sa Shopee as usual. Samahan nyo ako mag unboxing tayo mga kamigo. Galing Davao. Davao del Sur. Bago daw buksan, basahin muna natin to. Return and refund policy. Provide a video while opening and packing to protect your rights. No video, no return, no refund. So, klaro yan mga kamigo. So, kailangan natin i-video. So, mag-video tayo. <laughs> Ang kaso lang, basta ito ng mga unboxing, nahihirapan talaga ako kasi lalo nang walang sino maghawak ng ating phone, camera. Ito yung nahihirapan ako paano mag-unboxing. Yan. Mahirap yan. <laughs> Ito yung pinakamahirap na, na ano, bagay sa akin, mag-vlog na walang humahawak ng camera. Lalong-lalo nang may, may ginagawa ko. <laughs> Wala kasi yung anak ko, may klase ngayon, may pasok. So, usually pag ganito mga unboxing, uh, nakikiusap ako, nakikisuyo ako sa anak ko na na i-video niya ako kahit sandali. Yan, short video lang ito mga kamigo. Yan lang natin. So, i-post ko muna to. Tapos, pero, syempre, yung seller, ah, gusto yung ano, pero basta, ano ko na sandali, yung paano ito ma-video ng maayos. Ayan. Ayan, sa seller. Hindi ko pa talaga totally nabuksan yan. Bali, pinost ko lang ng saglit kasi, yun nga sabi ko, ito yung pinakamahirap na ginagawa ko lagi pag yung unboxing. Nakikita mo naman, nakikita nyo naman, hindi na kailangan magsalita. <laughs> Ayan. So, tingnan natin kung tama ba yung kulay. Lah, parang sobrang ano man, parang Tama na ito. So, yan mga kamigo. Uh, i-post ko naman ulit kasi mahirap. So, ito na mga kamigo, na tanggal ko na yung bubble plastic. <laughs> Bubble plastic. Yan. Akala ko parang ibang kulay. Yung pala may parang may yung ito, hindi ko alam kung anong tawag nitong klaseng ano, papel. Nakabalot pa pala. <laughs> Kaya, ay kulo, ibang kulay man to na medyo ano ako doon ah. Na na-shock ng sandali. Nagulat. Tama ba yun? Nakuyawan. <laughs> Ah, uh, genuine daw to, genuine. Original. Tingnan natin. Oh, wow, ang ganda. Yay! Yan, ganda. Ang ganda. Ang, ang tanong kung pareho. Ang tanong kung pareho. Ang tanong kung pareho. Hala, pareho. Pareho, pareho. Pareho, mga kamigo. Ayan, ganda. Ang ganda. Alright, so pwede na. Hanggang dito na yung video natin. Maraming salamat sa panonood. Um, ilagay na natin to. Palitan na natin yung, yung bago. Yan. Nakikita nyo naman yung diferensya sa luma saka yung sa bago. Okay, maraming salamat.